Hello, good morning. Nandito tayo ngayon sa Mera Agro Park. <laughs> Dito sa Tanay Rizal.
Kita natin mga sea of clouds.
Ayan, tingnan niyo mga ka-jammers, oh. Ayan.
Ganda.
Oh.
Walang tanawin.
Mayroong rainbow pa. Andyan yung rainbow. Wow. So, sulit na sulit yung stay natin dito. Ayan, si Madam Myra. Yun. Si Madam Rachel. Hi.
Hello, welcome.
Si Sir Jeb.
Hi.
<laughs> Sir Robin. <laughs> Si Madam Tina.
Hello po, mga good morning.
Yeah. Oh, ang ganda talaga ng ano, sea of clouds. Ayan, pag gusto ninyong maghanap ng ibang ano experience, punta kayo dito sa ano, sa Tanay Rizal. Ang ganda dito. So, recommended talaga. Ayan. <coughs>
Ang pretty, mami. <laughs> Ano sa kasi kuha, di ba?
Ganda.
Yabang na naman.
Sobra.
Ang ganda talaga.
<coughs>
Oh, go.
Siyempre, ano yan eh.
One lang pero i-focus mo sa mukha ko yung ano, yung <laughs> Sir, baka ma-burst tayo dyan.
Two. <laughs>
Naka-straight din. Pero itapat mo siyempre dito sa light.
La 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 la. Bukidnon life, Bukidnon life, Bukidnon life. Ang yutang akong natawan.